Hello, good morning po mga kamix.
Remaining passengers of Ocean Jet bound for Tagbilaran at 10:40 a.m.
Nandito po tayo ngayon sa Pier 1, Pier 1 sa Cebu.
departure time, please proceed to boarding gate number 8 and board the Seacraft.
Pupunta po tayo ng Ormoc.
Once again, calling all remaining passengers of Ocean Jet bound for Tagbilaran at 10:40 a.m.
Dito tayo sa Terminal 3. Ayan mga kamix, punta tayo ng Ormoc. Terminal 3 tayo.
departure time, please proceed to boarding gate number 8 and board the Seacraft.
Hinihintay lang natin yung ano, yung Supercat.
Last call for boarding to all passengers of Ocean Jet bound for Tagbilaran at 10:40 a.m. departure time. Please proceed to boarding gate number 8 and board the Seacraft.
Ayan mga kamix, alas 11 pa lang. So may isang oras pa tayong maghahantay. Wala pa yung ating sasakyan na ano, Supercat. Ayan mga kamix, so, dito tayo sa boarding gate. Napakalawak din ang kanilang ano dito, boarding gate. Ayan o. Maraming terminal dito. Apat. Meron pa itong ano, dalawa. So anim. Okay, antabayanan natin mga kamix. Isang oras pa.
Ormoc, Supercat.
Kaya na mga kamix. Sakay na. <laughs> Sakay na tayo. Ayan po ang ating sasakyan, Supercat.
Live cat. Ayun.
Ito naman, light ferries. Ito yung mga kukalyong. Malalaki pala sa malapitan. So dito tayo, Supercat. Aha. Mabilis nga ito, maliit lang eh.
Kulay green.
Napakatulis ng dulo. Ano? So ayan mga kamix, sakay na tayo.
Saan ticket natin?
Ayan, sasakyan natin Supercat. Okay. Ayan mga kamix, hanapin natin yung ating upuan. Ayan. Ayan, nakaupo na tayo mga kamix. Ayan o. Ayan tayo sa loob ng Ormoc. Ayan, may parating. Light ferries. So, ayan. 3 oras na ang biyahe natin papuntang Ormoc.
Okay. Panahon po.
Welcome to Ormoc, Leyte. Oh, andito kami ngayon sa Leyte. Ormoc. Ayun ang Ormoc. Ay, ay. Dito na naman kami ngayon.
Medyo maalon ang ano, maalon po yung dagat mga kamix, kaya mahaba-haba yung ating biyahe. Yung 3 oras natin na biyahe nagiging 4. Maalon, di makapagpatakbo ng matulid yung ating kapitan. <coughs> So palabas na tayo ng pier. Anong ano, oo. Ayan mga kamix, papunta na tayo ng ano, terminal ng bus. Bibiyahe pa tayo ng isang oras. Patungo doon sa ating pupuntahan na ano, lugar. So ayun kamix. So ayan mga kamix. Palabas na tayo ng pier. Maulan na panahon. Ayan mga kamix, nandito na tayo sa labas. Punta tayo ng palengke.
Sasakyan.
Mayroon pa lang lansones dito.
Kaya nga.
Tara. Bili tayo ng ano, isda. Oh, baka walang ulam doon sa pupuntahan natin sa bahay.
Meron yan dahil may ano sila.
Ayan mga kamix, dito na tayo sa loob ng palengke. So hanapin natin yung mga isda. Saan kaya may isda dito? Okay, nakabili na tayo ng ano mga kamix. Ayan, nakabili na tayo ng isda. Okay na to, gabi na, pakagabi na kasi kaya kakunti na lang nagtitinda. Magsasara na sila. So ayan kamix, oh, itong ating lugar ito, Ormoc. Matagal-tagal na rin akong di nakauwi kasi dito. Yung huling punta natin dito, 2016 na no. Ngayon, 2023 na. 8 years uli, bago tayo nakapunta. Tara. Tara, punta na tayo ng terminal. Sakay na tayo. Pahapon na. Padilim na pala. Andun po yung terminal mga kamix, sa dulo. Sa malapit sa Don Felipe Hotel. Matagal-tagal na ako hindi nakapunta rito kaya di ko nakabisado.
Gugulatin natin yung aking mga magulang, mga kamix. Di nila alam na uwi kami ngayon. Ang alam nila ay nasa Cebu kami ngayon. So isang linggo naman tayong bakasyon. Eh naisipan namin isang linggo tayong walang trabaho, pahinga, walang pasok. So naisipan namin bumakasyon na rito sa Ormoc. Tulog na si nanay. Oh. Yan, tingnan natin ang lansones doon kung magkano ang presyohan. Dito na, terminal. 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 Saan na ba yung mga bus dito? Wala na. Walang biyahe. Carigara. Diara sa Lonoy. Lonoy. Ayan mga kamix, kukunti lang kasi bumabiyahe ngayon dahil election kasi. Kaya hintay muna tayo ng ano, kakalis na nung isa. So hindi na natin inabot, puno na. Hintay-hintay tayo.
Mga kamix, papunta na po kaming Lonoy. Dito na po kami sa Ormoc.
Punta na kami ng Barangay Lonoy.
Ginabi na po. Makakarating kami doon alas 7 na ng gabi. Sa lugar ng aking mister. Maulan na gabi ngayon.
Yan <laughs> mga kamix, ginabi na kami, nandito na kami. Dito na kami naglalakbay sa damuhan. Umulan pala dito.
Gala kami, gala to.
Madulas ang daan.
Nagpor.
Ayan kamix. Ayan mga kamix, oh, yung bahay ng aking mga magulang. Yung may ilaw na yun doon, oh. Yun. Ayan. <laughs> Nagmas ako para hindi agad ako makilala. <laughs> No? Magtataka sila ngayon. Ba't sino ba to? Sino ba to mga bisita natin? Ayan, gugulatin natin.
Sabihin mo, gagapang tayo, gagapang.
Tara. Tara. Namamigay kami sa butuhan.
Gagapang ko.
Mga kamix, oh. Madamo na. Ito yung dati mga palayan, yung mga bata pa kami. Nandito kami dati. Tatanim kami ng palay dito. Yan, oh. Putik na naman. Diyan bandaan. Ibaba. Dito. Di ba babaon? Ayan mga kamix, malapit na tayo. Sana magulat natin sila. Ayan mga kamix. Si Mrs. Nakaapak na patibong. <laughs> Yan. May flashlight yan dala. Naapakan niya pa. Ah, ano ba yan? Ayan mga kamix, oh, napatugtog sila. Ito na yung bahay nila.
Nay, painay, kanay tao. Unsa?
Pwede ko mangutana?
Oh.
Na, nambay din ni Nuwili?
Kagwang.
Nuwili ang po, sain.
Suway batasan. Palipot-lipot pang usay.
May gabi!
Ah, pinauki sa nagmas pag yun. Gikan mo kibok ra.
Tay.
Yabag na.
Ah.
Kalabaw noon ako magdakdak sa akong kumo.
Dala, dala, os tatay akong amahan, oh.
Di ay tao, nilipot ang usay. Sa mo tumurog nawa manigdaan.
Naglibot.
Kung ako kailang yun. Inagmas man pod.
Kinsa man dayon eh, si kumo ni si
Jesus!
Kadamay.
Wa na makaila ini kada ko nga tao.
Ah, oh.
Kadamay sapatos sa gida, wala na sulot sini.
Oh, ay nanay. Ayan mga kamix, nandito na tayo, nakarating na tayo. <laughs> Ay, magandang alaala ito. Karanasan.
Yeah.
Okay. Bye-bye. Nandito na tayo sa ating sa bahay ng aking magulang. <laughs>
Diba, Toto, nga. Uli ka.